Mag-video sa mo.
Oh, ana. <laughs>
No? Tangtangon na naman mo nangka, guys, kay ma-overripe na ni, guys.
Oh, niliki na siya, oh.
Tanawa, guys, liki na siya oh. Murag sinig Miss Divine liki.
Tarong ba dili siya makakuan og kuan, mahinog na siya.
Dili sir, mahinog na siya, sir.
Mahinog na ni kay gulang naman eh.
Kagawang naman na.
No.
Tanawa ninyo, guys. Muna siya ang jackfruit.
Tao ko. Ani lang di.
Jackfruit.
Ingani lang di ay kataas, guys.
Miracle fruit ni siya, dili ni siya miracle fruit. But look at this, guys, oh.
It's a miracle.
Something miracle had happened this jackfruit.
It's so big. So big. I think ano ni siya 15 kilos or 20 kilos.
Huh? Di oy, murda na oy.
Ba.
Okay, murag ko na.
Ano ba bugaya ni?
30.
Sobra pa isa kilo bugas siguro. Ay, isa ka sako bugas.
<laughs> Bisa, sir. <laughs> Ready na ka, sir? <laughs>
Lagi ko ano eh.
Isa ba na? Isa bugas tapos na sila.
Kupti na, misfit.
Ay sabi sa tamo, delikado na ang buhay ito ani na.
<laughs>
Kamoy ko ay ako'y kupot.
Sa man ako. Paputo sa lingkuranan siguro.
Unsaon pagputol? <laughs> Nakuha na niya buyag, oh.
Muna siya ang nangka, guys.
Ay, niliki na gud siya, oh.
This is a jackfruit. But look at this, guys. A very this guys, guys.
<laughs>
Usbay, usbay.
Taka jud kayo.
Usbay, usbay.